Mapagpalang araw sa inyong lahat, mga kapatid at mga kababayan sa ating pinakamamahal na bansa. Kanina po ay binigyang diin na ang isa po sa ating panawagan, ang ukol sa transparency. Ngayon naman po ay bibigyang diin natin sa panawagan po natin sa rallying ito ang tungkol sa accountability. Sapagkat ang isang bansa, kapag kapuno ng katiwalian, pagkatapos po ay sinasabayan pa ng pagtatakipan at kawalan ng katarungan, ang mawawala po sa bansa ay hindi lang pera. Hindi lang po pera. Hindi lang po pondo ng bansa ang mawawala, kundi ang mahalagang tiwala ng mga mamamayan. Pati tiwala ng mga tao mawawala. At kapag ka nawala po ang tiwala ng mamamayan, kahit gaano pa po kaganda ang plano ng gobyerno, kahit gaano kagaling ang kanyang mga ekonomista, babagsak pa rin po ang bansa. Papayag po ba tayo ang ating bansa'y bumagsak? Papayag po ba tayo? Hinding-hindi po. Kaya sa pagkakataong ito ay muli nating isinisigaw ang panawagan po para sa accountability. Hindi lang man po sa mga tiwali, kundi maging sa mga namumuno sa ating bansa. Sapagkat ang tunay pong leader, mga kaibigan at mga kababayan, hindi lamang po dapat magaling sa salita, kundi handang managot, handang managot sa bawat kilos at desisyong ginagawa niya para sa bayan at maging sa mga nagaganap sa gobyerno sa ilalim ng kanyang pamamahala. Kaya po, ang prinsipyong accountability ay tunay na napakahalaga.
Muli nga po nating isigaw yung salitang accountability, mga kababayan. Accountability! Sa salitang accountability, nakapaloob po dito ang pagkilala na may karapatan ang taong bayan na maningil ng mabuting serbisyo sa mga lingkod bayan na pinagkatiwalaan nila. Nakapaloob po sa salitang accountability ang pagkilala na karapatan po ng mga mamamayan na mag-demand ng paliwanag sa mga nangyayari sa bansa, lalo na po kung may katiwalian. Ang pananagutan, hindi lang po tungkol sa sasabihin mo, o sige, ako may kasalanan. Hindi humahantong lang doon. Ito po ay ang pagtanggap ng responsibilidad. Pagtanggap ng responsibilidad bago pa man lumala ang problema. O sa konteksto po ng pinag-uusapan ngayon at malaganap na katiwalian, ito po ay ang kakayahang humarap sa katotohanan, tanggapin ang pagkukulang at itama ang pagkakamali. Pagka hindi nila itinama, sila tatamaan. Kaya, mga mahal po naming mga kaibigan at mga kababayan, paumanhin po sa gagamitin nating termino. Kinakalampag po natin ngayon ang nasa pamahalaan. Nangangalampag po tayo. Opo, may pananagutan po ang mga namiminuno sa ating bansa. Accountable sa taong bayan na nagluklok sa inyo sa kapangyarihan. Subalit, alam po ba niyo, mga mahal po naming kababayan, kung ano po ang nakakabahala, nakakangamba? Ano po yun? Nakakabahala po na sa halip na paliwan, palinawin ang issue, meron pong ilan sa mga nasa kapangyarihan ang pilit na binabaluktot ang batas. Bakit?
Upang makaiwas po sa pananagutan yung mga taong dapat na managot. Kaya, sa halip po na palitawin ang tama, pinipilit pong ipagtanggol ang mali. Sa panong paraan? Sa pamamagitan ng mga paglilihis ng issue para mapagtakpan ang mga sangkot sa katiwalian. Nabanggit kanina ng isa nating tagapagsalita, diversionary tactics. Isipin po ninyo, mga kababayan, mga mahal po naming mga kaibigan, kapag ang taong dapat sanang nangunguna sa pagpapatupad ng batas, eh siya mismong bumabaluktot nito. Pagkatapos po, ginagamit pa ang kapangyarihan para pagtakpan ang katotohanan, paano pong mananaig ang accountability? Napakinggan naman po nyo at napanood pa, di ba? Lawmaker, law enforcer, naging lawbender. Hindi po ba yan ang dahilan kung bakit po nasisira at nawawasak ang tiwala ng mga mamamayan? Mga kababayan, paano po tayo magsasawalang kibo? Paano tayo hindi kikibo sa isyu, sa panahong dapat sana nagkakaisa ang sambayanan para mapanagot ang mga dapat managot, lalo na ang mastermind? Bakit ngayon tila nagkakawatak-watak ang bansa? Ang iba po, nalinlang. Kaya naging mas interesado po sa issue ng notaryo. Ang pinag-uusapan dito yung pagnanakaw eh. May nagsabi na yun ang nagnakaw. Ang iniimbestigahan, yung tumitistigo. Yung iba po, nadaya. Kaya ang interes, napunta po sa S A L N. Yung iba, ang naging focus po, yung COMELEC campaign donors. Bakit? Inililigaw kasi yung issue. Hindi po ba naisip natin yon? Mga mahal po naming kaibigan at mga kababayan? Hindi kaya namamanipula?
ng mga pasimuno sa katiwaliang ito ang mga mamamayan? Kasi po, pagka nagkawatak-watak tayo, talagang hindi po matutumbok ang utak ng sindikato. Hindi sila mapapanagot sa kanilang napakalaking pagnanakaw na ginawa sa buong istorya ng ating bansa. Tandaan po natin, kapag walang pananagutan, wala pong progreso. At kapag walang progreso, ang magdurusa, hindi po ang pamahalaan, kundi ang mga kaawa-awang ordinaryong mamamayan katulad po natin. Kaya, huwag po nating kalilimutan. Una, nabanggit na po, accountability, hindi dapat ihiwalay yan sa sinabi na po kanina, sa transparency, katarungan at kapayapaan. Tandaan po natin yung apat na yon. Transparency, accountability, katarungan o justice, at kapayapaan. Sapagkat ang apat na ito, mga kababayan, magkakaugnay po na haligi ng mabuting pamamahala. Ang transparency po, nagbibigay liwanag upang makita ng mamamayan ang katotohanan. Ang accountability, nagtitiyak na may mananagot kapag niwala, nilabag ang tiwala ng taong bayan. Ang katarungan, nagsisilbing timbangan at gabay sa lipunan, at ang kapayapaan, ang bunga po ng lahat ng ito. Kaya, saan man pong sistema ng pamahalaan, kapag isa man dito ay bumagsak, kasabay nitong bumabagsak ang tiwala ng bayan. Kaya, kung tunay nating hangarin, mga kapatid, maging maunlad at mapayapa ang ating bansa, kailangan po, tandaan po natin, maging transparent ang pamahalaan sa lahat ng gawain nito. Papanagutin ang mga lumalabag sa batas. Pairalin ang katarungan ng walang kinikilingan at itaguyod ang kapayapaang nagmumula sa katotohanan. Sa ganito pong paraan, mga mahal po naming kababayan, Muling maibabalik ang tiwala ng mamamayan at ang dangal ng ating bansa sa harap ng mga mamamayan at ng buong daigdig. Kaya, meron tayong hamon o panawagan. Ano po ang hamon at panawagan natin sa mga nasa kapangyarihan o namiminuno? Ito po, sana po naririnig nila. At sa tulong po nating lahat ng tinig ng sambayanang Pilipino, loobin nawa ng Panginoon Diyos, marinig po nila ito. Ito ang ating hamon at panawagan. Ano po yun? Huwag lang kayong maging mahusay sa salita at propaganda. Maging mahusay din kayo sa pagtupad ng pangako at pagtanggap ng pananagutan. Tandaan po natin, ang isang pinunong marunong managot at magpanagot, yan po ang pinunong may dangal. Kaya, kung may anomalya, huwag pagtakpan. Kung may pagkakamali, huwag itago. Sabihin nga po natin, baka para lalo nilang marinig, huwag itago. Sabihin po natin sa kanila, at nawa ay kanilang naririnig, huwag niyong gawing palamuti lang ang salitang public service. Samantalang lagi nilang sinasabi, public service is a public trust. Kaya pag nandyan ka sa kapangyarihan, ikaw ay isang public servant. Ang pagiging public servant, hindi po dekorasyon. Yan po ay obligasyon. Obligasyon. Ngunit huwag po nating kalilimutan, mga kababayan, na tayo man, tayo po, Na mga mamamayan, meron ding tungkulin. Meron din po tayong obligasyon. Meron din tayong pananagutan. Ano po yun? Ito po ang pananagutan laban ng lahat ng mga Pilipino. Bakit? Bakit? Laban ito ng lahat ng Pilipino. Eh tayo yung bumoboto. Tayo po yung nagbabayad ng buwis. Tayo po ang bumubuo ng lipunan. Kaya ito ay laban ng Pilipino. Ano po ang ating tungkulin at pananagutan? Mga kababayan, tungkulin po nating manindigan para sa katotohanan. Huwag nating itago ang katotohanan. Huwag tayong maging bulag sa mga maling gawain. At huwag tayong matakot magsalita ng laban sa katiwalian. Pero tandaan po natin, mga mahal po naming kaibigan at mga mamamayan, hindi po natin kailangang mag-aklas ng may karahasan. Ang kailangan po natin ay mapayapang solusyon para po sa katotohanan. Isang panawagan para sa pagpapanagot sa mga kinauukulan. Kaya, isisigaw po natin sa sama-sama nating tinig at damdamin at buong tapang na sabihin, tukuyin ang mga mastermind ng katiwalian. Panagutin po natin ang dapat managot. At sabihin po natin ang buong giting, isoli ninyo ang perang ninakaw sa bayan. Mga mahal po naming kaibigan at mga kababayan, hindi pa po huli ang lahat.
Kung tayo po, ang buong sambayanang Pilipino, maninindigan tayo para sa accountability, kasabay po ng transparency at justice, maaari pa po nating ibangon ang ating mahal na bansa na nasalanta at binaha ng korupsyon. Kaya, ang hangad po natin para sa ating bansa, pinakamamahal nating bansang Pilipinas, isang gobyernong hindi takot managot at magpanagot at mga mamamayan na sa paninindigan hindi matatakot. Mabuhay po ang Pilipinas. Mabuhay po ang sambayanang Pilipino. Mabuhay po ang Iglesia ni Cristo. Magandang gabi po sa inyong lahat.